Boss, nandiyan ka sa farm mo.
Dito ako sa farm ko, ang dami kong mga tanim dito.
Pakita mo. Oh.
Meron tayong mga ano, melon.
Melon. Oh.
Tapos, ano pa ba?
No, kamatis.
Kamatis, yung papaya.
Dami. Wow.
Saka yung mga pet, um, mustasa.
Ayan pa, oh. Talong, mustasa, pecha. Ang dami.
Oh.
Oh, ayan po, oh.
Oh.
Ayan, oh, bilog na bilog ang bunga. Ang dami, oh.
Dami, oh.
Ayan po, nandiyan po siya sa farm niya. Ito, pwede. Ito.
Ito, hindi na. Magulang na to.
Hindi, pwede pa yan.
Magulang niya.
Ayan, oh, kagandahan niya. Ayan, boss.
Ah, ang daming manunusok.
Ha?
Ang daming manunusok.
<laughs> Kasi ano, organic yung farm mo, eh, no?
Manano?
Hindi mo ini-spray.
Hmm. Wala, hindi yan spray spray.
Kaya maganda yan. Oh, tamo ang bunga ng farm mo, boss. Oh. Isang metro haba, oh.
Dami niya, no? Oh.
Wala.
Pwede naman pambalibat.
<laughs> Tapos, banda rin nilang, oh, tanyo ang bunga ng kanyang ano, pomelo.
Oh, mga pamelo, ayan, dami dyan.
Tingnan nyo. Ah, ah, lapat sa lupa. Oh, ayan po, oh. Doon ka, para makita ka ng iyong mga fans. Boss, ayan bang iyong pomelo?
Ayan, mga pan.
Ah, oh, kumpul-kumpul.
Tamis yan, matamis to. Kaya lang, hindi pa hinog.
Oh, boss. Ayan, oh, grabe bunga, oh.
Hintayin nyo pag hinog niyan.
Oh, tingnan nyo, ayan, oh, lapat sa lupa, oh, tingnan nyo. Oh, ganyan po ba sa farm nyo?
P M lang kayo.
Oh, ayan, oh, lapat sa lupa.
Pagka nahinog yan, P M lang kayo.
Oh.
At hindi ko kayo bibigyan.
<laughs> Ayan, oh, ah, tayo, kumpul-kumpul, oh. Wala.
Pamela.
Ang ganda sa farm mo, boss.
Ano yan, organic yan.
Ganda, oh.
Walang halong chemical yan. May ube pa tayo doon, oh.
Oo, oh, banda roon, may ubi raw. Oh.
Ube, saka yung ano, kalamyas.
May kamyas, papaya, kakao, kompleto.
Yung kakao.
Oo, oh, ganda.